Budol na naman tayo mga sismars, pero ito sobrang ganda, promise. May dumating akong dalawang package. Dinisinfect ko muna ng mabuti, si Fort kasi gustong makibudol. Mag-a-unbox din daw siya. At nakwento na naman nga ako bago mag-unbox. Buti na lang napigilan ako nitong si Fort. Kung hindi, maghapon na naman ako nakikipagkwentuhan. Charot! Una kong inopen yung maliit. Nagpagawa kasi ulit ako ng Sintra board. Kung naaalala nyo yung in-order ko before, yung family picture namin na puzzle type, dun ulit ako nagpagawa, pero this time, ibang design naman yung pinili ko. Sobrang nagustuhan ko kasi yung unang in-order ko. Sobrang ganda tapos ang linaw ng print. Sa pangalawang pagkakataon na nag-order ako sa shop nila, hindi ako nabigo. Maganda at malinaw kasi yung print ng picture. Kung gaano ako na-satisfied sa unang order ko, ganun din dito sa pangalawa. Tignan nyo naman kung gaano kalinaw. six pieces na eleven by eleven pala yung in-order ko. two hundred twenty-five pesos each. Ang name po ng Shopee nila ay Giovanni Lorenzo Graphics. Meron din po silang page, Giovanni Lorenzo, at ang TikTok account naman po nila ay Giovanni Lorenzo Graphics. Makapal at may kasama na din na pandikit kaya ididikit mo na lang sa wall. Dito naman tayo sa pangalawang box. Makapal ang bubble wrap kaya siguradong safe na safe ang order mo. Sa ibabaw ng box may nakalagay na small pouch. Pag open ko, face mask ang nakalagay. Wala akong order na face mask kaya siguradong free ito ni seller. Thank you po. Habang busy ako, si Fort busy din. Nagsawa at napagod na ata kaya iniwan na ako. Itong in-order ko sobrang ganda. Sigurado madami akong mabubudol. Medyo mabigat siya, nahihirapan akong iangat kaya naman hiniga ko na lang para mailabas ko. Buti na lang paminsan-minsan gumagana pa ang aking brain. Charot. Hindi naman halatang mainit ang panahon. Pasensya na kayo sa mukha kong nagmamantika. Pero okay lang yan. At least may bago akong ihawan. Perfect to para sa mga family na mahilig mag-grill. Pwede nyo din siyang dalhin kapag mag-outing kayo. Yun nga lang medyo mabigat. Ito sigurado sulit sa amin. Mahilig kasi kaming mag-ihaw. Minsan din kasi kung ano yung maisipan ng asawa ko. Biglang mag-aayang mag-food trip, mag-ihaw-ihaw, o di kaya mag-samgyup. May time talaga na naglilihi siya. Itong electric grill pala na order ko sa Shopee. Yung shop link nila ilalagay ko sa comment section para if ever na gusto nyong umorder o mag-try, mabilis nyong mahahanap. May one year warranty din kapag nag-order kayo. Ito yung mga kasama niya. ten pieces barbecue skewers, non-stick coating plate, pull-out drawer with handle, at meron na din siyang kasamang hot pot with glass lid. Ang bongga, diba? Pwede ka nang mag-ihaw, pwede mo pa siyang sabayan ng soup. San ka pa? Order na mga sismars. Meron din siyang three level temperature control. Sobrang excited na din akong itry. Sigurado matutuwa yung asawa ko kapag nakita niya to. Automatic na kasing magro-rotate, hindi na siya pabiling-biling. So hindi na siya mangangawit. Ito yung Sintra board kapag malapit at kapag maliwanag. Ang linaw, diba? Ang ganda din ng pagkakaprint. two hundred twenty-five pesos po ang isa. eleven by eleven po yung size ng in-order ko. Kung gusto nyo din pong mag-order, ilalagay ko na lang po sa comment section yung shop link nila. Highly recommended. Ang ganda ng quality, malinaw ang pagkakaprint ng picture, madikit din yung pandikit niya, hindi basta-basta natatanggal. At higit sa lahat, mabait po si seller. Thank you po. Mga sismars, pabudol na. Yun lang, salamat.